Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa Ebanghelyo hango sa ika-anim na Misa de Gallo. Mula kay Lucas one verses thirty-nine to forty-five. Nang mga araw ding iyo'y nagmamadaling naglakbay si Maria papunta sa isang bayan sa mataas na lupain ng Juda. Pumasok siya roon sa bahay ni Zacarias at binati si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, sumikad ang anghel sa sinapupunan niya at napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth. At malakas niyang siyang sumigaw at sinabi, "Lubos kang pinagpala sa mga kababaihan. Pinagpala rin ang bunga ng iyong sinapupunan. Sino nga ba naman ako't naparito sa akin ang ina ng ating Panginoon? Nang umabot sa aking pandinig ang iyong bati, sinapupu, sa, sa aking babati, sumikad sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Pinagpala ang naniniwalang magaganap ang mga sinabi sa kanya ng Panginoon." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang pagpapahalaga dito ay ang salitang pagdalaw, dinalaw. Kalimitan ang pagdalaw ay dalawang klase. Ang social visit at pastoral. Sa akin, ang, ang social visit ay isang ordinaryong bisita lang na nagko-coincide sa kasayahan, mga uh, chika-chika, mga ang salita nga minsan, mga marites, mga kwentuhang uh, panlabas.
Pero napakaganda ng isang uri ng pagdalaw na mayroong pastoral. At sa akin ito ay pinahahalagahan ko na ang pagdalaw din ay isang uri ng pakikinig sa buhay ng tao. Maging ang ikinikwento niya ay kalungkutan at kasiyahan. Ang pastoral ay isang pakikinig ng lubos, ng buong puso, ng buong kaluluwa sa ikinikwento ng kapwa. Ito ay pagkakaroon ng healing ng pinakikinggan. Nagkakaroon ng saya at nagkakaroon ng pagtanggap ang taong napapakinggan. Kaya sa akin, napakahalaga ang pagdalaw na mayroong lalim ng pakikinig at pagpapahalaga sa dinadalaw. Diba, kapag binisita ka ng iyong kaibigan na mayroong magandang pakikinig, meron kang sayang iuuwi. Ganon din ang dalaw ni Maria sa kanyang pinsang si Elizabeth. Ito ay isang uri ng, ng imahin ng pagdalaw na ang pagpapahalaga sa ibinabahagi na may pananampalataya. Kaya ang tuwa ni Maria na nagdadala siya ng sinapupunan na ibinigay sa kanya ng Espiritu ay naramdaman din ni Elizabeth at sumikad ang, ang bata sa kanyang sinapupunan. So ramdam na ramdam ang saya sa loob ng, ng kalooban ng tao at maging ang batang uh, dinadalaw ay may epekto. Ganon din sana ang ating mga pagdalaw sa ating mga kaibigan, sa ating mga mahal sa buhay, na ang pag-spend ng pagdalaw ay mayroong pagpapahalaga at pakikinig at pag Pagpapahalaga sa araw at hindi lamang nakatuon sa mga cellphone habang nakikipag-usap, kundi ito ay isang pakikipag-usap na mayroong lalim, pakikipag-usap na mayroong pagpapahalaga, at pakikipag-usap na mayroong panalangin. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana ay patuloy tayong dumalaw sa ating mga kaibigan, sa mga mga pamilya natin na magkakaroon ng magandang ugnayan sa kanila at sa Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi and God bless po sa ating lahat.